Isang kakaibang saging ang matatagpuan sa Bauang La Union dahil kahit halos sumayad na sa lupa ang mga bunga nito, ay tila hindi pa rin ito tumitigil sa pamumunga. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Hindi makapaniwala ang sesenta anyos na si Nanay Vanji Hipol sa naging bunga ng itinanim niyang saging sa kanilang bakuran sa Central West, Bauang, La Union. Ayon kay Nanay Vanji, ngayon lang siya nakakita ng ganitong uri ng saging na halos walang tigil ang pamumunga.
Itinanim ko yan noong ano, ah, November twenty fourteen. Hanggang lumaki, lumabas yung ano niya, puso niya ng ah, December twenty fifteen. Hanggang ngayon, nag-aano pa rin. Lumalabas pa yung bunga.
Sa dami ng bunga ng saging na ito, halos sumayad na ito sa lupa. Ang pinakahuli naman nitong mga piling ay apektado ang laki at sukat dahil sa sobrang siksikan. Ayon sa Bauang Municipal Agriculturist, tinatawag na Mosa one thousand fingers ang ganitong uri ng saging at kalimitang tumutubo sa mga maiinit na lugar. Bagaman kakaibang itsura, pareho pa rin naman ang lasa nito sa regular na saging. Ayon sa Municipal Agriculturist, wala pang available na paliwanag hinggil sa origin ng ganitong uri ng saging, kaya magandang pag-aralan ito ng mga eksperto upang mapakinabangan ng mas nakararami.
Pwede mag-conduct ng research. Yung optimal na kailangan niyang pagkain, parang tao din, lalaki rin yan. Tsaka, hindi pa namin nakita kasi yan kung uh, susceptible ba sa sakit. Kasi we have different diseases ngayon ng banana.
Kasama ang La Union News Team, Grace Doctolero, U N T V News Worldwide.